Tunay na mapanghahawakan natin ang pangako ng Diyos. Sabi nga ni Joshua, chapter 23, verse 14, malapit na akong pumanaw sa daigdig na ito. Alam ninyo sa inyong puso't kaluluwa na tinupad ng Diyos ninyong si Yahweh ang bawat mabuting bagay na ipinangako niya sa inyo. Wala siyang hindi tinupad. Mas maganda po sa NIV translation na sabi po doon, "You know with all your heart and soul that not one of all the good promises the Lord your God gave you has failed. Every promise has been fulfilled, not one has failed." Diba? Kasi nang time pong ito ay malapit na pong pumanaw si Joshua. At kanya pong sinabi sa bayan ng Israel na ni isa man sa pinangako ng Diyos, lahat ito ay tinupad ng Panginoon at walang hindi natupad. Kasi nga yung pangako, kuminsan nga sa tao, di ba, kapag tayo ay dumaraan sa mga problema, suliranin, o may mga babayarin tayo, at may mga tao nag-offer ng kanilang tulong o nangako sa atin, ito ay nagbibigyan ng assurance at kapayapaan na rin, no, sa ating isipan, sa ating damdamin, kasi merong tutulong sa atin. Kung sa tao, alam naman natin minsan napapako <laughs> yun, yung pangako ng tao. Kaya nga sabi ng isang kanta, "My pledge of love cannot be broken." Kasi hindi na naman talaga siya <laughs> mabroken because it's already broken. <laughs> So, sa tao nga napapako, pero minsan pinangahawakan natin, no? Pero how much more yung sinabi ni Joshua, ni isa man sa kanyang pinangako sa bayan ng Israel, lahat tinupad niya, no? Tinupad talaga ng Diyos at wala ni isa mang hindi natupad. Yun. Napakahalaga yung ating pagtitiwala rin sa promise ng Panginoon. Napakahalaga yun eh. Sabi nga, yung promesa, nagbibigay assurance, nagbibigay kapayapaan sa atin. Pero siyempre yung tiwala natin sa Diyos dapat panghawakan din natin. Kasi hindi naman pwede na wala tayo rin gagawin eh, di ba? Para matanggap din natin yung pangako rin ng Diyos, may mga bagay rin naman, no, sa buhay natin na dapat din nating gawin, no, upang makamtan yung ipinangako ng Diyos sa bawat isa sa atin. No? Hindi pwede yung ano lang, uupo lang tayo at hihintayin na lang natin yung pangako niya, di ba? Meron tayong mga bagay na dapat gawin na ipinagagawa ng Diyos sa atin. Kaya nga napakahalaga, mga kapatid, na yung tiwala sa Kanya. Kasi minsan, akala natin hindi na matutupad yung pangako ng Diyos kasi matagal na nating idinadasal, ipinapanalangin sa Panginoon, pero ilang years na, hindi pa rin dumarating. Diba? Kaya minsan parang nawawalan na ng loob. No? Parang nag-aalinlangan na yung iba kung ito ba ay mangyayari pa o hindi. Kasi minsan napaka-imposible ng hinihingi.
Pero mga kapatid, may perfect time kasi ang Diyos eh. Diba? Sa lahat ng pangako niyang binitawan at ipinangako sa bawat isa sa atin, ito ay ating makakamtan, no, sa tamang panahon na itinakda ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Napakahalaga yung pagtitiwala po sa Kanya. No? Kasi bakit? Kasi mga kapatid, makikita po natin paano ba ang tao ay nagtitiwala. Napakahalaga kasi yung kilala mo, no? Kasi yung tiwala na maibibigay mo sa isang tao, nakadepende yung kung gaano mo siya kakilala, di ba? Kung hindi mo siya kilala, siyempre kailangan naman magtiwala ka, hindi mo kilala, no? So kung yung pagkakilala mo sa kanya is 30% lang, so 30% lang na tiwala yung maibibigay mo. Kung 50, 50 rin, no? Kaya nga, the more nating nakikilala yung isang tao, the more din na tumataas din yung porsyento ng pagtitiwala natin sa kanila, no? Kaya sa Diyos ganun din eh. Kaya napakahalaga na tayo nag-aaral, nakikinig ng salita ng Diyos, kasi sa pamamagitan yon nagkakaroon tayo ng pangunawa, na nagkakaroon tayo ng kaalaman tungkol sa Panginoon, tungkol sa kanyang mga pangako na dapat natin panghawakan. Pero siyempre hindi lang dapat natin siyang makilala sa pamamagitan ng pakikinig natin, kundi napakahalaga kasi na ma-experience natin. Eh, katulad sa tao, di ba, pag nangako siya, hindi mo maibibigay yung 100% mo eh, na tiwala eh. Unless na makita mo mismo, maranasan mo mismo na tinupad sa buhay mo yung pinangako ng taong yun sa iyo, no? Kaya nga doon ka talaga masasabi mo mapagkakatiwalaan ng taong ito kasi lahat ng ipinangako niya sa akin, hindi niya ako binigo, no? Kasi na-experience mo mismo sa sarili mo, kaya mong tayuan yon. Kasi bakit? Kasi based on your own experience kasi. Ganon din sa Diyos, di ba? Hindi lang kasi enough na may knowledge tayo about sa Kanya, kundi napaka mas maganda, no? Hindi lang tayo may kaalaman tungkol sa Kanya, kundi tayo mismo nararanasan natin sa sarili natin. Kasi sabi ni Joshua, you know in your heart and in your soul, di ba? Alam niyo sa inyong isip at sa inyong kaluluwa, no, na tinupad ng Diyos ang lahat ng pangako niya sa inyo. No? So, yun lang mga kapatid, no? Napakahalaga yung pagtitiwala sa Panginoon. Sa mga pangakong kanyang binitawan, ito po'y ating panghawakan. Napakahalaga kasi minsan kung tumatagal man ito, sabi nga may perfect time ang Diyos eh. Kasi hindi pwedeng sa oras na gusto natin. Kasi baka masayang lang eh, <laughs> di ba? Kaya ang Diyos kasi pag nagbigay yan ng kanya, pag binigay niya kanyang promesa, yung promises niya sa atin, nasa tamang ano yan eh. Alam ng Diyos ito yung sa time na ito kailangan mo, no? Sa time na ito. Minsan akala mo ngayon mo kailangan, pero hindi eh. Alam ng Diyos next month mo pa o kaya next year mo pa.
kailangan yung bagay na yon. So napakahalaga yung pagtitiwala sa Kanya. Tumagal man yon, pero kung tayo nagtitiwala sa Kanya, alam natin na sabi nga ni Joshua at sa bayan ng Israel, alam nyo sa inyong puso, sa inyong isip at sa inyong kaluluwa na lahat ng kanyang ipinangako ay kanyang tinutupad at ay kanyang tinupad. Yun lang mga kapatid, God bless po sa ating lahat. Hallelujah.